Isang kwentong puno ng pagtataka, pagkabigla, at sa huli, pagtatanggap.
Nice.
Inuulit ko. Naluluwa ako dito sa kanto na.
Come on now, dog.
Isang kwentong puno ng pagtataka, pagkabigla, at sa huli, pagtatanggap. <laughs> Yo, yo, what is good everyone? It's your boy CruXido Mack at ito ang CruXido Mack React. So,
Video ba yan?
balita mula sa F B at ang sabi rito ay, nakakagulat na balita, lalaking namista sa Carmen, Danao, biglang kasal sa anak na may-ari ng bahay.
God damn! What the?
The heck? Sa dami, sa dami, sa dami, dami, dami ng pwede mangyari sa'yo sa isang piyestahan, pwede mangyari sa'yo mga gandang experience, bakit ikakasal ka pagising mo?
Daddy, chill.
Ano ito? Basahin natin. Nakakagulat na balita, lalaking namista sa Carmen, Danao, biglang kasal sa anak <laughs> na may-ari ng bahay. Ano kaya ang nangyari? Isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap sa bayan ng Carmen, Danao. Carmen, Danao. Si na masayang nagpunta sa pista at <laughs> tama ba? Pista o piyesta? Pista? Ah, ang dinig ko kasi peste. <laughs> Peste! Sin yung namista, nagpunta sa pista, pagising niya, na peste siya. Alright? Balik tayo. Ay nakatulog dahil sa sobrang kalasingan. Wow! Pagkagising niya, laking gulat niya nang malaman niya siya'y ikakasal na sa dalagang si Wow, what a nice name! Sa anak ng may-ari ng bahay na kanyang pinuntahan.
Nice.
Kalahin mo nga naman, namiesta ka at kinabukasan, <laughs> ikakasal ka na. Hay! Sino ayaw nun? Sa mga single dyan, advice ko sa inyo, mga single na matagal na naghahanap at gusto na magpamilya, pumunta kayo sa isang piyestahan, doon kayo matulog para pagising nyo, kasal.
Alright? <laughs> Oh my God!
The fuck does he think he is?
I think he's fucking.
You piece of shit.
Who the What?
Who do you think you are?
Ayon sa kwento ni <laughs> dumalo siya sa isang pista ng barangay kasama ang mga kaibigan. Sa dami ng inumin at saya, hindi niya namalayan sobra na ang kanyang nainom. At dahil dito, nakatulog siya sa isang kwarto ng bahay na may-ari ng pista. Hmm. <laughs> Are you sure na bigla ka nak- nakatulog ka dun o sumadya ka na matulog dun? Continue! Kinaumagahan, gulat na gulat siya nang sabihan siya na kailangan niyang pakasalan si <laughs> dahil sa nakita silang magkatabi sa higaan ng ina nito.
Nice.
Magkatabi sa higaan ng ina nito. Ah, okay, okay. Akala ko kasama, <laughs> katabi pa yung ina. Nasa kwarto ng ina, sa higaan ng ina, doon magkatabi. Ano ba ang nangyari? Ang sabi dito ay, nakuyawan gyud ko pagmata nako. Ing, ing, <laughs> hindi ko alam ba basahin to. Bisaya to, di ba? Bisaya to. So, pagpasensyahan nyo ating mga followers at ating mga kaibigan na Bisaya kung magbabasa ako ng Bisaya na hindi ko mabasa ng maayos. Yeah? Correct me! Correct me!
We don't care.
Let me tell, right, let me tell you something.
Nakuyawan gyud ko pagmata nako. Mas masarap <laughs> siguro ito basahin to, yung parang lasing ka. Let's do a reenactment o kung paano sasabihin to na nakainom. Alright? Alright. Nakuyawan gyud ko pagmata nako. Ingon nila kaslunon na daw min kaslunon na daw mini kay nagkatabi mi pagkatulog. So, kwento yun ni halatang naguguluhan sa bilis ng pangyayari. So, ang sabi niya dito, itatranslate ko to kunwari ah, parang nakuyawan gyud ng pagmata nako. Ah, parang naguluhan siya nang nagising siya, tama ba? Ingon nila kaslo na daw minay. <laughs> Ang sabi daw nila ay kakasalin, ikakasal na daw kami sa halatang naguguluhan sa bilis ng pangyayari. Si ang dalagang anak ng may-ari ng bahay ay natagpo ang katabi ni John na nang pumasok sa kanyang ina sa kwarto. Sa kanilang tradisyon, ang ganitong sitwasyon ay nangangailangan ng kasal upang mapanatili ang dangal ng dalaga.
We'll back to that later on. Wala na'y daghan istorya, kasal na gyud kay nakita man sila nga nagkatabi. Pahayag ni Aling Ro. Inani sa tila walang balak magpatumpik-tumpik pa sa desisyon. So sa one hundred percent talagang nakapag-decide na sila dahil nakita namin kayo na magkatabi sa higaan, may nangyari o wala, dahil nasa tradisyon namin to. Para mapanatili ang dangal ng aming anak o dangal ng kababaihan, kailangan kayong ikasal. Kailangan kayong ikasal.
Daddy, chill.
The fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
Who the What?
Who do you think you are?
Yon, wala na dagang istorya, kasal-kasal na yun. Para kay ang pangyayaring ito ay isang malaking sorpresa. <sighs> Bagaman nagulat siya, tinanggap niya ito ng buong puso. Wow!
I will not hesitate to punch you.
How would you do? Or how would you accept with all your heart a person na hindi mo kilala?
Come on now, dog. Come on, man.
Na nalasing at natabi doon? May nangyari o wala nangyari, hindi mo yung kilala. Paano mo tatanggapin ng buong puso? Unless I know the person. Yung parents ang hindi. Di ba? Pwedeng ganon. Ah, tinanggap niya ito ng buong puso. Samantala si si ang lasinggerong si na hindi nagtira ng pang-uwi. Sabi sa'yo, magtira ka ng pang-uwi pagdadayo ka. Dapat pagdayo, mahusay sa inuman. Marunong ka at kaya mo at nagtitira ka ng pang-uwi mo. Magtira kayo pag kayo'y dumadayo kasi unless balak nyo talagang magpakasal dun sa babae sa lugar ng Danao, pwede nyong gawin to. Yeah? Hindi ko kayo inaano na gawin nyo ba? It's up to you. Bahala kayo, malalaki na kayo, matanda na kayo.
Sorry, sorry.
<laughs> Patuloy na nag-iisip kung paano magbabago ang <laughs> kanyang buhay. Paano mababago ang kanyang buhay dahil sa biglaang desisyong ito. Ang kanilang kwento ay mabilis na kumalat sa buong barangay at naging tampulan ng usap-usapan ng mga marites. Hindi, unang usap-usapan lang. Ito ang nangyari bago sila ikasal. Sa kabila na nakakagulat ng pangyayari, ay, they actually, talagang kinasal sila.
God damn! What the?
Sa kabila na nagulat na pangyayari, tila ito'y isang paalaala sa lahat na sobrang pang-inom, pag-inom ay maaari magdulot ng hindi inaasahang mga sitwasyon.
Ang kanilang biglaang kasal ay naging simula ng isang bagong kabanata ng kanilang mga buhay. Isang kwentong puno ng pagtataka, pagkabigla, at sa huli, pagtatanggap.
Nice.
Inuulit ko. Naluluha ako dito sa kanto na.
Come on now, dog.
Isang kwentong puno ng pagtataka, pagkabigla, at sa huli, pagtatanggap. <laughs> <laughs> Ang sabi sa Bicol, patal! Ah, magka dyan ka, patal, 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 patal mo, ngata, nata, nata. <laughs>
Sorry, sorry.
But anyway, doon na siguro magsisimula na getting to know each other after kasal. Kasi, ay, uh, di natin alam kung may nangyari o wala. Pero kung may nangyari man, this is the proper way to do it. Hindi, hindi na dapat palagpasin to. May nangyari, dahil sa tradisyon, kailangan nyo ikasal yan. So, pinupuri ko ang pamilya na gumawa ng aksyon agad. Hindi nila pinabayaan ang kanilang anak na babae na basta na lang ganon. So, if you, kailangan natin respeto ang kanilang tradisyon, pero para sa akin din, there's something in it. Hindi natin alam kung anong pinaka kwento nito. Pwede magkakilala na to. O pwede nag, nagtitingin-tingin na sila that time sa pistahan. Hindi natin alam kung anong nangyari. Because you never be, kung hindi kayo pareho lasing, you can't be with a man in the same bed na hindi mo kilala. Tama? You can't be. Hindi ka pwedeng makipag-siping o maki, mak- makatulog sa isang higaan, sa inyong higaan na may estrangherong lalaki
The fuck does he think he is? I think he
o hindi mo kilala. Pwede magkakilala na sila, pwedeng hindi, pwede nagkikita-kita na sila doon, doon pa lang sa mismong pasa, nagkagustuhan sila mismo doon sa pistahan, pero hindi ka pwedeng matulog sa mismong bahay mo, lalo't babae ka, na estranghero yung lalaki. Unless you both are really drunk na hindi nyo na alam ang ginagawa nyo, or tulog na tulog yung mga yung babae, sobrang tulog niya, sa sobrang pagod o sobrang inom, hindi natin alam, biglang pumasok yung lalaki, doon nakatulog. So may nangyari o wala, doon siya nakatulog. That's wrong sa mata ng parents. Kahit ako parents, ganito makikita ko, mag-a-action agad ako. Hindi ko natatanungin kung may nangyari sa inyo. Tatanungin ko lang kung anong ginagawa mo rito at bakit nandito ka sa kwarto. Pag maayos yung paliwanag, dahil sa tradisyon, kasal pa rin. <laughs> So, yes, hindi natin pwedeng i-judge yung lalaki, hindi natin pwedeng i-judge yung babae. Sinasabi ko lang kanina is scenario. Kung ano ang maaring nangyari na hindi natin alam kasi hindi kumpleto yung pagkaka-report. So, andito na tayo sa ating porsyon o andito na tayo kung saan <laughs> babasahin natin ang mga komento. That's more excite me <laughs> sa mga komento. Let's go!
I will not hesitate to punch you.
So yeah, bago yan, mabuhay ang bagong kasal. <laughs> Enjoy your life at sana maging maayos ang inyong buhay. Hindi ka dapat pumupunta sa kwarto ng pinagpiyestahan mo. Pasalamat ka, mabait sila. Otherwise, malamang isa ka na rin sa kakainin. <laughs> Hindi naman aabot sa gano'n, no? Isa ka na rin sa masasaktan sa mga gano'n. Of course, magre-react yung parents ng gano'n. Siyempre, masasaktan ka. Alright! Ang sabi ni James, natulog ka lang, paggising mo, may asawa ka na. <laughs> Uy! Isisi mo yan <coughs> sa Lambanog at Red Horse Quiz, sabi ni Lisa.
Nice.
Ang sabi naman ni Sakura, congratulations. Congrats, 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 congrats for everyone. At yeah, good luck. Uh, good luck. Puro congratulations, which is good. Napakaganda ng ano ng mga comment. Hubog pa more, by the way. Best, best wishes pa rin. Best wishes, <laughs> best wishes. Okay, I like this comment section na to. Ay, walang harsh. I like it.
We don't care.
Let me tell, right, let me tell you something.
Kasi hindi sobra lalo lang sa pag nagbabasa tayo ng comment after a, a video, nakikita natin mas malalala pa. So yan, big shout out sa Bis- Yes, kung may uh, karugtong itong info na to o news na to, please comment down below at itutuloy natin ang usapan. At ako ang iyong Kuya CruXido Mack. This is CruXido Mack React Outro.